To defend democracy and to stand. Sabay-sabay natin itaas ito. And then, alam ko at may panawagan kayo para dyan kanina at ako'y nakikipagkaisa. At yan po ang panawagan ng taong bayan. Ang pagkakaisa. Sabay-sabay. Ready? 1, 2, 3, go! Alam!
Ganun pa rin. Talagang nag-file sila ng impeachment. Kaya po kami ay nagkaisa. Mula noon nagkaisa kami. Ako po ay presidente ng Metro Manila Muslim Traders. Yung Muslim ng presidente ng Sumba. At saka yung mga ibang grupo, GPP. At saka yung mga ibang grupo po sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila. Nagkaisa po kami, yung bangsa. Nagkaisa po kami para po suportahan ang Vice President hanggang sa dulo po. Alam namin na api siya. Kami po ay hindi porke taga Mindanao siya, suportahan namin kung mali siya. Nakita naman namin walang kamalian na ginawa yung Vice President natin. Talagang doon po kami sa tama. Hindi po kami natatakot na ipaglaban namin kung saan ang tama po, mga kababayan namin.
Maraming salamat sa tagapagsalita ng Muslim Alliance to Defend the Vice President Sara Duterte at lalo na po ang kanilang mga grupong nagtipon-tipon sa makasaysayang araw na ito ng People's Caravan. Si former mayor ng ating grupo din sa Muslim Alliance at presidente ng Muslim Alliance Group. At ito ngayon ay panimulang pagkilos sa isang pamamaraan ng People's Caravan para ipakita ang pagtindig sa no to impeachment at ang pagrespeto sa kapakanan at karapatan ng mamamayan na nagbigay ng mandato sa Vice Presidente. Pakinggan natin si former mayor.
Magandang tanghali po sa kanilang lahat, sa lahat ng nanonood sa atin ngayon. Gusto ko lang pong manawagan sa ating VP na hindi po kayo nag-iisa.
Allahu Akbar! Nandito po kami!
Yes!
Nandito po ang Muslim Alliance for VP Sara. Umasa po kayo na kahit saan po tayo makarating ay hindi po kami magpapaiwan. Hanggang sa dulo ng aming hininga, susuportahan ka namin. At ako po ay nananawagan din sa 32,000 na bumoto kay VP Sara, 32 million na bumoto kay VP Sara. Sana po magkaisa na tayo. Tulungan niyo po ang ating VP Sara.
Dahil masyado na pong inaapi ang ating VP Sara. Nasaan na po yung 32 million na bumoto kay Sara? Ngayon, kailangan tayo ni VP Sara para sa katahimikan ng ating bansa. Magkaisa tayo, tulungan natin si VP Sara. No to impeachment ang aming pinagkaisahan, ang aming Muslim Alliance for VP Sara. Itong Muslim Alliance po ay ngayon lang binuo sa ginagawa nilang pang-aapi kay VP Sara. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Ng mamamayang Pilipino na siyang naglagay ng kanilang otoridad at ng kanilang pagtitiwala sa Vice Presidente kay Vice President Sara Duterte. Si former Mayor Moti Mariano.
Mote Mariano.
Una sa lahat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang masasabi ko lang, kami ay mga negosyante. Ayaw namin ang impeachment dahil nagkawata-watak ang mga Pilipino. Si Sara Duterte naman, hindi namin siya iiwan dahil kami po ay mga Muslim. Yung dugo namin ay tumatakbo sa katawan namin na alam namin na kadugo namin siya.
Allahu Akbar!
No to impeachment ang gusto namin. Kasi kapag may gulo, yung negosyo namin hindi maganda. Yun lang masasabi ko, no to impeachment. Thank you po.
Klaro kayo ha. Ang impeachment ay panggulo. Ang impeachment ay isang kabastusan sa mandato ng mamamayang Pilipino against the Vice President ito. At ito ay pangiinsulto sa mamamayang Pilipino. May isa pang magsasalita bago ang open forum, former administrator
Ng Quiapo Golden Mosque.
Ng Quiapo Golden Mosque.
Tinanggal siya kasi bumibisita doon si Inday. Tinanggal.
Presidente din ng General Merchandise ng TMT.
Presidente ng... Okay, sige. Isa rin sa mga respetadong Muslim Traders Group dito sa may Pilipinas at naging General Administrator sa Quiapo Golden Mosque.
Ako po ay mananawagan na suportahan natin ang magandang programa ng ating Pangulo, President Marcos, sa kanyang programang No to Impeachment. Allahu Akbar! Maraming salamat.
Malinaw, ang kanyang panawagan is very simple.
Vice President ng Muslim Alliance.
Ay, isa pa, Vice President naman ng Muslim Alliance. Kanina sinabi niya, Kung totoo at seryoso ang pahayag ni Presidente Marcos Jr. na hindi niya sinusuportahan at iniendorso ang panggulo at mapangwasak na impeachment laban kay Sara Duterte, panindigan niya ito. Yun ang challenge ngayon ng mamamayang Pilipino sa kanya. At kasama dyan sa panawagan na yan, ang Muslim Alliance ng ating brothers and sisters sa Muslim community. Sa pang tagapagsalita, ang Vice President naman ng grupong Muslim Alliance to defend the Vice President Sara Duterte at ang panawagan nila ng Muslim Alliance no to impeachment.
Bismillahirrahmanirrahim. Una sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa ating nag-isang Panginoon. Ito po ay kaya tayo nandito, mayroon tayong dahilan. Dahil nga po ito sa nangyari sa ating gobyerno, tayo po ay nananawagan sa ating sambayanang Pilipino ay ibalik po natin yung binuo ng ating presidente ngayon, nakaupo, at saka si VP Sara. Napakaganda po yung unity. Ibig sabihin po noon ay unity, may pagkakaisa ng sambayanan. Nakita po natin ang resulta. Ha? Nakakuha sila ng boto na 32 million. Dahil nagkaisa po tayo. Pag nagkakaisa po ang sambayanan, maganda po ang resulta. Pag nagkakawatak-watak po ang sambayanan Pilipino, hindi po maganda. Unang-una po, nanonood po ang buong mundo sa atin. Isa po tayong Pilipino. Isang lahi po tayo. Hindi po tayo magkakalaban. Ito pong panawagan po namin ay no impeachment po kay Sara. Ito din po yung mensahe ng ating mahal na Pangulo. Kami po ay sumuporta din po sa kanya. Parallel group din po kami nung 2000 election. Isa rin po itong Muslim Alliance for BBM and Sara. Parallel po kami. Umiikot po kami ng buong Pilipinas. Free po yun. Wala pong bayad yun. Gumastos po kami. Kasi ang Muslim Alliance ay binubuo po ito ng mga iba-ibang sektor, religious group, businessman, professional. Wala po, free po yun. Nakita po natin sa politika po, isintabi po natin muna yung politika. Wala pong mangyayari dyan. Ha? Yung nananawagan po tayo sa ating mga congressman gustong mag-impeach kay Sara. Kung titingnan po natin yung mga nag-impeach po kay Sara, yan po yung galing po nung unang panahon po na matandang Marcos. Sila po yung kumukontra. Ngayon bumabalik po sila. Alam niyo kung bakit? Malaking pera po na nandyan. Bakit hindi po natin atupagin ang problema ng bansa natin sa mga distritong congressman po natin? Maraming kalamidad po na dumaan sa mga distrito niyo po. Ba't hindi niyo na lang atupagin kung anong problema ng distrito niyo? Hindi po itong impeachment. Ang impeachment po, sabi po ng ating mahal na Pangulo, huwag po ito ituloy. Yun din po ang mensahe ng Muslim Alliance for BBM and Sara.
Yun.
Sige, mga last two questions. And then hihingi tayo ng prayer, community prayer. May isa pang tagapagsalita? Chairperson naman ng West Crame Muslim Group Community sa San Juan area sa kanyang pakikipagkaisa sa panawagan na no to impeachment na pinangunahan ng Muslim Alliance to Defend the Vice President.
May isa pa, Kiyama.
Well, magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan. Kami po ay nananawagan sa lahat po ng ating mga kababayan. Ito pong impeachment po na binubuo po ng ating mga kongresista, wala pong maidudulot po rito na kabutihan po sa ating bayan. Actually po, pati po yung mga ekonomiya po natin ay maaaring maapektuhan po. Wala pong maidudulot. Kaya kami pong bilang mga negosyante po, maliliit, talagang naramdaman po namin ngayong December. So, nanawagan po kami na sana po, wag naman sana kasi napaka-unfair naman po ang ginagawa sa ating Vice Presidente po. Opo. Bilang mga Muslim po, kaya nandito po kami, nagkaisa po para po kay VP Sara Protect po. Kasi nakikita po namin na talagang naapi po siya. So maraming salamat po sa inyong lahat, mga kababayan.
Kiyama, Kiyama. Oh, last na, last na.
Anong posisyon sa
Kiyama? Oh, Kiyama.
Okay, may isa pang tagapagsalita, mga kababayan. Makita natin, solido at napakalinaw ng pahayag ng ating mga Muslim brothers and sisters patungkol po sa mapangwasak at hindi nararapat na mangyari na gimmick ng impeachment complaints nila na ang may pakana nito, mga kababayan, ay walang iba kundi ang mga komunistang grupong binabayaran para manggulo sa ating bansa. Brother, ikaw na magpakilala ng sarili mo in behalf of Muslim Group Community sa Metro Manila din at sa Muslim Alliance to Defend the Vice President Sara Duterte.
Una sa lahat, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kami po ay nakikiisa sa itong panawagan na po ito dahil po kay Vice President Sara Duterte. Alang-alang po sa sambayanang Pilipino, maraming salamat po.
Yun. Malinaw, ha? Before po ang ating